Fyang at Jarren malabo na, Jarren naglayag ng ship sa unang pagkakataon. Matapos ang naganap na pag-aayos at paghahanda ng mga relief goods ng mga ex-housemates ni Kuya, ay dumiretso naman sa M O A Globe sina Jarren at Kai, kung saan ay marami nga ang nakapansin, na sa lahat ng ships ni Jarren ay ito lang umano ang personal na pinuntahan nito. Matatandaan na nagpa-M O A Globe din ang mga Jarlet fans at nagpa-billboard naman ang mga JarFyang, ngunit tanging Kairen lang ang pinuntahan at nilayag ni Jarren. Ayon sa mga fans ay tila bumitiw na umano si Jarren sa JarFyang dahil obvious na sina J M at Fyang ang ilalayag ng management. So Jarren, what's the meaning of this? Among all your other ships ito lang nilayag mo ng sofer. Kabi-kabilaan naman ang mga ganap nila J M at Fyang at hindi mapaghiwalay buong araw.
Ang pretty naman.
Hi, Kairenites. Thank you for the M O A Globe. We're not there right now, but thank you.
Hirit tuloy ng mga fans ay tila makakalaban pa ni J P si Jarren pagdating kay Kai. Iba naman ay nagsasabi na bagay si Jarren at Kai dahil pareho silang Inglesero at Inglesera, pareho din umanong malakas ang mga dating nito.
two hundred eighty-eight kayo! So kayo yung pinakamarami. So when we... So you have two hundred eighty-eight families na mapagbibigyan ng relief packs, and we're very, very, very grateful to your handlers and to all of you who spent the time. Ang galing, very competitive. So yung last favor lang namin, everybody wants to have a picture with you, but we were thinking just a group.
Bye.
Bye.
Hey guys.
Ako si Binsoy.
Ako si Binsoy, yung unggoy ng bahay ni Kuya.
Yeah. Every time that nagla-live ako, bay, pero hindi nila gina-comment, bay.
<laughs> Sorry, bye.